Music dyan. Everybody, gentlemen, kamay sa batok. Pag hindi sumunod sa left, right, center, automatic maiiwan. Everybody, kamay sa batok. Ready and go! Left, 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 right, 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 left, right, center, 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 left, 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 right, right, center, center, left. Wait lang. Ano problema? Ba't hindi makagalaw? <laughs> Sabi niya lang, sabi niya lang, ah, ang tahimik ng galaw. <laughs> Inaabangan lang yung garter. Everybody, one more time. Everybody, kamay sa batok. And left, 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 right, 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 center, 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 left, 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 right, right, center, garter. Wow! Congratulations! Ngunit bago yan, bago ka umupo, ano pangalan mo?
Justin.
Justin, sinong artista ang kamukha mo?
Ah,
Sinong artista ang kamukha mo, Justin?
Dingdong Dantes!
Palakpakan naman natin, Dingdong Dantes. Thank you so much, Dingdong Dantes. Eto na, di ba? Siya naman kasi seryoso, hindi na natuloy sa... <laughs> Okay, ready, kamay sa batok. Gentlemen, and go center, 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 left, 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 right, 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 left, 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 right, center, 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 left, left, and left, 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 right, right, garter. <laughs> Ang galing! Sir, ano bang pangalan niyo, sir? Pangalan niyo po?
Alfred po, Alfred.
Alfred, Sir Alfred, sinong artista ang kamukha ninyo?
Ano po daw? Betong Dantes.
<laughs> Betong Dantes is in the house. Okay, tatlo na lang. Uy. Tuloy-tuloy na natin. Pangalan?
Edgy po.
Edgy, sinong artista ang kamukha mo?
Hindi ko alam.
Babalikan kita, dapat makapag-isip ka, Edgy. Ikaw, sinong artista ang kamukha mo? Sino po? Palakpakan po natin our medalist champion, Mister Carlos Yulo is in the house. Hey! Isa pa. One, two, three, go! And, hey! <laughs> Sinong artista ang kamukha mo? Sino artista kamukha niya? Skusta Clee. Ano Pacquiao? <laughs> Grabe naman ito mga kamag-anak sa likod. Everybody, kamay sa batok. Ready and go! Left, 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 right, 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 center, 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 left, right, left, right, center, garter! Hey! Sorry, Carlos Yulo, magaling ka lang tumalon, ngunit hindi ka mabilis umagaw. Okay, thank you so much, <laughs> Reggie. Uy, dalawa na lang. May girlfriend? Wala may girlfriend? Aww. <laughs> <laughs> Okay. So let's see. Tignan nga natin. May mga, pero may, may partner or sa ngayon wala talaga? Walang partner. So mamaya-maya makikita na natin kung sino nga ba ang magiging partner ninyo. Sabi niya agad sa akin, hindi meron ako. Hindi pwede. <laughs> Okay. Isa na lang sa inyong dalawa. Let's see, kamay sa batok. Everybody! And ready and left, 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 right, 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 center, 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 left, right, left, right, center, center, left, garter! Ang galing! Congratulations, Carlos. Makakaupo ka na. Skasta! <laughs> Sorry po. <laughs> Hawakan mo muna yung garter. Dahil maya-maya itatawagin kita. Pero bago yun, gusto ko maupo ka na rito sa may gitna. Yan. Ngayon, pangalanan mo na, Miss Jam, yung mga single ladies naman. Kailangan ko rin kahit mga lima or anim na single ladies. Tayo ka, Ma'am Jam. Tingin ka sa mga single ladies, tawagin mo sila.
Jaja, Denise, Marian, Marian,
Jaja, let's go! Jaja, Denise, Marian, let's go!
Jasmine.
Jasmine!